Uy, di ba yan?
Hindi yan.
Sayang ka lang nakapiling ah.
Sa YouTube lang ito eh.
Beautification, ah. Diba? Kaya naman pala eh.
Yes! Uwi na daw yun. Yan.
Oh, sir, Salvero sunod ka ako. Sir, sir. Dito ka eh.
Hindi ko, uwi na ako.
Yun. Suman.
Oh, ikaw.
Sana. Kung pare niya, ano?
Ako unang ano, parang natin mo niyan.
Ayoko na ikaw.
Wala.
Birthday boy.
Natitikman ko yung ano, natitikman ko yung alcohol sa bahay namin.
Hindi din makita. <laughs>
Oh, ang dami oh.
Ah, may Salvero, ah. Ah, <laughs> basta pa, ah. Tubig na lang.
Ano? Pag natikman ko yun, nalalasahan ko yung lutong ulam ko sa bahay namin na kitchen ko. Ay, sila, ano, Aaron ah.
Oh, hindi pa nakontento.
Ah.
Kala ko.
Dadali.
Ay. Kaso nga na akong natutunan, parang na parang yan man yan.
Happy birthday.
Ah.
Hindi na ako, bro. Mga tagawak eh.
Wala yan.
Isa lang, isa lang.
Bilang ko. Isa lang bro. Isa lang bro.
Ako mo din, ako mo.
Chi, tignan mo na, Chi.
Isa lang bro, isa lang.
Isa lang isa.
Isa lang.
May ba yan, ano yun? Hindi ko nalasahan ko yung alcohol.
Ito, ito. Tignan mo, uminom. Ilang beses lang daw.
Oo, oh, sino? Sino? Zero, zero. Zero lang, okay, inom mo, inom mo. Sige, ano?
Dito mo na, pre. Uminom, uminom.
Sige, sige. Torture, torture. Torture, torture. Torture, torture. Uy, tayo, tayo, tayo.
Exit eh.
Thank you.
Yo!
Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Ako,
Ito na, ito na, Chi.
Okay man, di matamoy mo.
Pre, kung na regalo.
Hindi na, regalo lang.
Isang beses lang, ilang pinakaregalo. May tubig, may tubig, may tubig. Ilang pinakaregalo mo, gas. Oo.
Isa lang siya pero.
Baka pagdating na katulad, bisyo ko lang.
Drama.
Wala yan. Puro alam mo lang si Billy. Muna, bitawan mo lang. Bitawan mo lang. Mahawak mo sa kanya.
Hindi yan.
Kaya mo yan! Kaya mo yan!
Natural lang yan, natural.
Tuloy lang yan.
Ako yung parami ng parami na natutunan na lang ako.
Yari kinagalas sa'yo, tapos hanggang
Uy, pero ano na?
Kaya mo yan, tol. Isa lang, isa lang.
O, bawasan natin. Babawasan natin. Ito na naman mo.
<laughs>
Ang gawa naman kita eh, kaya hindi
Corporal. Yun o. Ayan.
Okay, corporal. Okay ka lang. Okay ka lang. Ikaw, mamaya baka
Ito yung ano, loko tayo. Ayan,
kamay na lang.
Tama ba?
Ah, ginagawa ko ako. Hindi,
Bakit?
Hindi, kasi mga pag punta sa bahay mo, hindi ka na kumuha ng iyong
Ano tropa?
Barto?
Borte!
Barto? Oo. May din yan.
Ano talaga?
Busin na, busin na.
Busin na.
Ah,
Ah.
Kaya, baka wala mo ko eh.
Mga may kotse yan.
Labenya, boy.
Kanya.
Alam mo yung alcohol sa bahay ninyo kasi lasa niya yan.
Bisin na yan.
De La Peña, alam ko talaga, di dapat. Hindi, De La Peña talaga matalino yan.
Oo, matalino si Banabenya.
Ano ang talino? Ano ang talento?
Ayun, circulatory system.
Ano niya? Wala ko na yan. Pag sumobra na ano yan, 30 minutes, wala na.
Ano? Kaya?
Ayan.
Ano number?
Video yan, video.
Palagay mo dito YouTube oh.
Oh. Hindi, meron ako.
Ha? Ha?
Birthday boy.
Secret lang natin yan, huwag mo sa YouTube yan, ha?
Pwede, pwede YouTube eh.
Pwede, pwede.
Oo, meron natin.
Tukoy ako doon sa bahay.
Marunong Meron na na?
Pilar mo, Si, Pilar mo, meron lang.
Tagal na. Sa may account ka na.
Unang standard.
Scandal ng Bitoy.
Kumuna na rin. Naka na.
Kaya lang, naghahanda pa nga ako. Ready for duty. Ready for duty pa nga ako eh.
Madilim, medyo madilim.
<laughs>
Marunong daw mag-upload eh. Marunong.
Uy, smile! Smile, oh!
Dali, lalagay natin sa YouTube. Lagay natin YouTube.
Uy, wag muna! Uy, hindi!
Ah! <laughs> Lagay natin YouTube yan.
Ako, sa YouTube.
Lagay natin YouTube.
Chi, pati ako Chi.
Gaganyan yun.
Tama na ako, Chi.
Ah.
May taba? Ano ka na yun?
Ha?
Chi, may taba, Chi.
Sir, na kaya kami.
Nakain yan.
Ikaw naman lakas
Malapit na yung Melo.
Kaya ng pirol. Tigil mo na.
Hindi, kaya na.
Hindi.